Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave De Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang uh, magandang araw ng panambahan sa iyo, kaibigan. Kamusta ka na? Naway nasa mabuti kang kalagayan, maging ang iyong mga mahal sa buhay. Sa araw na ito ay walang masyadong alalahanin sa kalagayan at kalusugan ng bawat bahagi ng iyong sambahayan. At sa araw ng panambahan, pagdulog natin sa mga bahay panambahan mamaya, mapapaalalahanan tayo sa isa sa napakaraming ginagawa ng salita ng Diyos sa ating buhay. At ito ay ang nagbibigay sa atin ng lakas, that the Word of God sustains us. Titignan natin ang karanasan at ang kapahayagan ni David patungkol sa salita ng Diyos na kanyang uh, pinanghawakan. Bago natin tunghayan ang aral mula sa salita ng Diyos, tayo muna ay manalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat muli sa panibagong buhay at pag-asa na inyo pong ipinagkaloob sa amin sa araw na ito. Sa araw po ng panambahan, kami po ay muling mapapaalalahanan patungkol sa banal na salita na nagbibigay sa amin ng lakas sa panahon, Panginoong Diyos, na kami po ay uh, nakararanas ng matinding hamon. Pagkalooban mo kami ng karunungan upang ang mga paalala at aral na amin pong makukuha sa aming pong pagdulog sa inyong salita, ito po ay aming maisapamuhay. Naway tanggapin mo ang aming pong pagsamba, wala po kayong makitang anumang balakid at hadlang upang kami po ay magkaroon ng pagpapala. Tanggapin mo ang aming uh, papuri at pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
The Word of God sustains. Yan, nabanggit ko nga no, sa wikang Tagalog, nagbibigay uh, lakas sapagkat uh, simula sa araw na ito, no, uh, June one ngayon, linggo, siguro in the, the next couple of days o sa loob ng isang linggo ay pag-aaralan natin ang iba't ibang kapamaraanan na kung saan tayo ay nakakakuha hindi lamang ng lakas mula sa salita ng Diyos, kung ano ba ang ginagawa ng salita ng Diyos sa ating buhay. Kung hawak mo ang iyong Biblia, kaibigan, pakibuksan mo na lang ito sa Aklat ng Mga Awit, Kabanata isang daan at labing siyam, ano, the longest chapter sa salita ng Diyos, at pag-aaralan natin ang isang talata lamang, itong uh, verse one hundred sixteen. Ganito ang ating mababasa, Psalm one hundred nineteen, verse one hundred sixteen. At alam mo, kaibigan, ito ay maaari nating uh, panghawakan. Sabi rito sa verse one hundred sixteen, Panginoon, bigyan ninyo ako ng kalakasan ayon sa inyong pangako upang ako ay patuloy na mabuhay at huwag ninyong hayaan na mabigo ako sa pag-asa ko sa inyo. Alam mo, kaibigan, ito ay pananalangin ni David. Ano? Sabi nga niya, no, bigyan ninyo ako ng kalakasan. At ito ay isang napakagandang paalala, kaibigan, bilang mga mananampalataya, no, ang kalakasan ay nanggagaling yan sa Panginoon. Dapat i-recognize natin yan. Na lahat ng kalakasan na mayroon tayo, eh, dapat humingi tayo sa Panginoon. At dito sabi nga ni, rito ni David, ano, bigyan ninyo an, ako ng kalakasan ayon sa inyong pangako, because uh, God would give us the strength. Ika nga, no? God would sustain us. At yan ay uh, karanasan natin, lalong-lalo na pagka dumaranas tayo ng matinding pagsubok. At si David ay napakaraming uh, uh, matinding hamon na naranasan sa kanyang buhay, especially when he was running away, no? Not only from King Saul, but also from his son Absalom. At dito sabi nga niya, no, huwag ninyo akong hayaan na mabigo ako sa pag-asa ko sa inyo. Alam mo, napakaganda nung uh, yung uh, kataga na yun, eh, no? Uh, kumbaga sinasabi ni David, at ito ay dapat nating iangkop sa ating buhay, na kaibigan, manangan tayo, ika nga, no? Manangan tayo sa salita ng Diyos sapagkat nariyan ang ating pag-asa, anuman ang ating pinagdaraanan. Dito, sa talatang ito, uh, David prayed for sustaining grace to uphold him and to keep him from falling or sinning. At hindi rin siya manghihinawa o manghihina. He prayed for sustaining grace to uphold him and keep him from falling and tiring. Alam mo, ganyan rin yun, kaibigan, eh. Minsan, sa mga pagsubok natin sa buhay, nakararanas tayo ng panghihina at uh, hindi malayo na tayo ay ika nga, ay we would uh, withdraw. Uh, susuko na tayo sa mga hamon na pinahihintulot ng Panginoon.
Ngunit alam mo kaibigan, kung patuloy lamang tayong mananangan sa salita ng Diyos, sapagkat dyan natin nakukuha ang ating uh, pag-asa, yung mga kapamaraanan kung paano tayo uh, magtatagumpay. Sabi nga ni David, pagka tayo ay patuloy na nanangan, hindi tayo mabibigo sa gagawin ng Diyos para sa atin. He prayed for sustaining grace to uphold him. Now dito, nabanggit rin dito sa talata na to na siya ay umasa sa pangako ng Panginoon. Alam mo kaibigan, kung ang kapwa natin ang mag uh, bibigay sa atin ng uh, pangako, chances are, hindi nila maaaring matupad yan. Pero alam mo, no, ang uh, salita ng Diyos ay uh, nagpapahayag sa atin, no, na lahat ng pangako ng Panginoong Diyos, yaan ay kanyang isa sa katuparan. Yun ang sinasabi rito. Kaya nga sabi niya, no, uphold me ayon sa inyong pangako. Iangat mo ako. Kumbaga sa ano, eh, sustain me. Tulungan mo ako. Bigyan mo ako ng lakas ayon sa inyong pangako. At napakaraming talata sa Biblia ng mga pangako ng Panginoon, lalong-lalo na, no, I would never leave you nor forsake you. I will always be with you. Yaan ay isang napakaganda o mga pangako ng Panginoon Diyos na kanyang tinupad o tinutupad sa ating buhay, lalong-lalo na sa matinding hamon. At uh, tayo ay makararanas tayo ng safety kung tayo ay nananangan sa ating Panginoon. Secured yung ating uh, posisyon, bagaman tayo ay may mga challenges uh, in life. Alam mo kaibigan, dito sa talata isang daan at labing anim, ang isang napakagandang uh, paalala rito, at ito ay uh, maaari nating uh, baunin sa ating uh, pagsamba na mahal na mahal ni David ang batas ng Diyos. Alam mo kaibigan, ang salita ng Diyos dapat minamahal natin yan. At papaano ba natin mamahalin ang salita ng Diyos? Pagtalima. Yan ang isang pagpapakita na minamahal natin ang pagmama, ang uh, ika nga ay uh, salita ng Diyos. At uh, dito sinasabi rin ni David, ano, habang siya ay nananangan sa salita ng Diyos, hindi lamang sa kanyang karanasan, naniniwala rin siya na huhusgahan ng Panginoong Diyos ang mga gumagawa ng kasamaan. At uh, inihintay lang niya ang kapamaraanan ng Diyos sa kanyang mga gagawing maituturing na judgment doon sa mga maituturing na the wicked and the disobedient. Ngunit sa kanyang karanasan, ang sinasabi lamang dito ni David, nananangan siya sa Panginoon at umaasa siya na tutugunin ng Panginoong Diyos o tutuparin ng Panginoong Diyos ang kanyang pangako at hindi siya magkakaroon ng kabiguan. At dito, no, Uh, merong isang napakagandang uh, reference verse, itong verse one hundred sixteen, ano? Pag binasa mo yung Psalm forty-six verse one, no? The Lord is my refuge and my strength. Alam mo kaibigan, anuman ang ating pinagdaraanan, pag pinanghawakan natin yung talata na iyon, ay katulad rin ito ng Psalm one hundred nineteen verse one hundred sixteen na ating uh, tinutunghayan. At ito ay consistent, ano? Uh, sa pag-aaral ng salita ng Diyos. Uh, sinasabi nga doon sa Psalm forty-six, the Lord is my refuge and my strength. Yan, di ba? At dito sa pinag-aaralan natin, ay ito rin ang sinasabi ni David, no? The word of God sustains me. Nagbibigay sa akin ito ng lakas. Kaya nga ang kanyang pananalangin, eh, no? Sabi nga niya, no, wag ninyo akong hayaan na mabigo ako sa pag-asa ko sa inyo. Nananangan siya sa pangako ng Panginoon. At alam mo kaibigan, dapat ganito rin ang ating pananaw. Manangan tayo sa salita ng Diyos, manangan tayo sa mga pangako ng Panginoon Diyos at hindi tayo magkakaroon ng kabiguan. At higit sa lahat, meron tayong maituturing na seguridad at makaaasa tayo na iaahon tayo ng ating Panginoon anuman ang nararanasan nating mga pagsubok. Sabi nga rito ni David, ulitin ko yung Psalm one hundred sixteen, ah, one hundred nineteen verse one hundred sixteen, Panginoon, bigyan ninyo ako ng kalakasan. Kaibigan, sa ating pagdulog sa bahay panambahan, bahagi sana ng ating pananalangin ay ang pananangan sa ating Panginoon Diyos. Lalo na tayo na dumaranas ng matinding hamon, bigkasin natin o uh, ating uh, uh, ipagdasal, hingin sa ating Panginoon at sabihin natin sa Panginoon, sa araw na ito, Panginoon, bigyan ninyo ako ng kalakasan ayon sa inyong pangako at huwag ninyong hayaan na mabigo ako sa pag-asa ko sa inyo. At pagka ito ay binibigkas natin, kaibigan, makakaasa tayo na ang ating Panginoon ay tutugon kung loloobin niya at ayon sa kanyang takdang layon.
Sa diwa ng pagkakaisa, ating idalangin sa Diyos ang ating sambahan.
Pastor Luis Antonio Sejo, Senior Pastor of O J B M Church, Only Jesus Baptist Mission Church. Panalangin para sa mga simbahan sa buong bayan. Tayo po'y sumandaling manalangin. Dakilang Diyos at makapangyarihan sa lahat, kami ay muling dumudulog sa inyong banal na luklukan upang ihatid sa inyong paanan ang bawat simbahan na nasa loob ng aming bayang Pilipinas.
Sinabi mo sa iyong banal na salita na ang bawat mananampalataya ay dapat na manalangin, manaing, mamagitan at magpasalamat. Sa unang Timoteo dalawa mula isa hanggang apat. Kung kaya nga po kami ay naririto sa pamamagitan ng programang ito at ng himpilang ito upang isagawa ang kautusan mong ito para sa kapakanan ng bawat simbahan na may katulad na paniniwala at pananampalataya sa loob at labas ng aming bansa. Batid mo po, Ama, ang pinagdadaanan ng bawat simbahan na mga mananampalataya at sumasamba sa iyo. Dalangin namin ang iyong gabay at patnubay sa bawat programa o proyekto meron sila sa loob ng simbahan, sa pamumuno at pangunguna ng kanilang pastor. Dalangin namin ang karunungan, ang kalusugan at kahusayan ng mga lingkod mo na iyong inatasang mga siwa sa bawat simbahan, na laging isaisip na kung wala ka, O Diyos, wala silang magagawa. Kung kaya nga po kailangan nila ang tulong mo. Dalangin din namin ng buong kapulungan na iyong pinunla sa iba't ibang dako ng aming bansa, na magsilbing tanglaw sa mga naliligaw pa ng landas, upang mabanag at makilala din si Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas. Nawa ang pag-ibig mo ang maghari sa loob ng bawat kapulungan o simbahan, upang ang tunay na pagkakaisa, wagas na pagmamahalan ay maisakatuparan, sapagkat sa pamamagitan lamang ito makikilala na kami ay mga alagad mo. Ano man ang aming maging layunin, O Diyos, o tudlain sa aming mga sarili, o maging sa aming kapulungan o simbahan, nawa, O Diyos, ito ay mauwi lamang sa iyong kapurihan at sa ikatataguyod ng pananampalataya ng inyong mga minamahal sa loob ng inyong kapulungan. Sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Hesukristo, ito po ang aming samot dalangin. Amen.
Bahagi po ng ating uh, programa sa Araw ng Panambahan, meron na naman tayong mga talaan uh, ng mga maituturing natin mga prayer request, may mga pangangailangan ang ating mga kapatid sa pananampalataya. At tayo ngayon ay dudulog sa ating Panginoon, mamamagitan tayo na naway uh, pagkalooban ng uh, Panginoong Diyos ang uh, kapahingahan sa mga karaingang itatalaga natin. Halika kaibigan, manalangin tayo. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa isang napakagandang pribileyo ng pamamagitan sa larangan ng pananalangin. Kung loloobin mo at ayon lamang sa inyong takdang panahon, eh makakaroon po ng katuparan ang itatalaga po namin sa mga pananalangin ng mga sumusunod na kapatiran. Katulad po ng kahilingan ni Kapatid D, ang kanya po ang pananalangin, Panginoong Diyos, ay recovery from dental surgery. Kay Kapatid Nan, ang kanya pong kahilingan ay recovery from medical uh, procedures. Maaaring siya po ay sumailalim sa isang uh, procedure. Ang kanyang uh, kahilingan, Panginoon Diyos, ay full recovery. Ganon din po si David. Recovery din, Panginoon Diyos, from hip surgery. Kay kapatid Jessica, kagalingan from health issues. Bagaman hindi po niya binanggit ang mga issues niya sa kalusugan, ang kanya pong pananalangin ay kagalingan. Si Lisa, kagalingan sapagkat siya po ay uh, inuubo. Si kapatid Susan naman po ay uh, namamagitan ng healing from numbness. At uh, namamagitan rin po siya sa kanyang asawa na patungkol sa employment ng kanyang mahal na asawa. Naway tugunin mo, Panginoon, ang pananalangin ni Susan ng kagalingan sa pamamanhid ng kanyang uh, bahagi ng katawan at maging ang kanya pong pamamagitan para sa trabaho o employment ng kanyang asawa. Kay Wendy, healing from blood uh, disease. Kay kapatid uh, Tyron, ang kanya pong uh, pananalangin ay healing from nephrotic syndrome. Kay Flo, kagalingan rin, Panginoong Diyos, ang kanyang idinudulog sa mga sandaling ito. Kay kapatid Sandra, naway mag-stabilize na po ang kanyang uh, blood sugar at uh, pagka, pagkalooban siya ng uh, kapahingahan o ng relief sa kanyang pag-aalala o sa kanya pong uh, anxiety.
At para po kay kapatid Sydney, ang kanya pong pananalangin ay kagalingan. Meron po siyang uh, back pain na nararanasan. Marami pa rin po, Panginoong Diyos, sa mga sandaling ito ang dumudulog sa inyo at uh, inihahaing ang kanilang mga karaingan, ang kanilang mga pinagdaraanan. Kung loloobin mo at ayon lamang sa inyong takdang panahon, ay magkakaroon po ng katuparan ng aming pong mga itinalaga. Ngunit ngayon pa lamang nag-aalay na kami ng pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Kaibigan, dito sa Psalm one hundred nineteen verse one hundred sixteen, ano, iisa ang malinaw na paalala. Ano man ang ating pinagdaraanan, kung sasangguni tayo sa salita ng Diyos, pagkakalooban tayo ng salita ng Diyos ng lakas. Bibigyan tayo ng lakas at karunungan mula sa salita ng Diyos upang tayo ay um, maging matagumpay sa ating mga pinagdaraan ng matinding hamon o pagsubok. Kaya lang, kaya nga lamang, kinakailangan, kaibigan, mahalin natin at, uh, at uh, igalang natin ang salita ng Diyos at hindi na tayo pababayaan sapagkat sa salita ng Diyos, hindi lamang lakas ang pinagkakaloob nito, tayo rin, kaibigan, ay nagkakaroon o pinagkakalooban ng pag-asa. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa inyong salita. Naway tumimo ito sa aming puso at isipan upang ito po ay aming maisapamuhay. Panginoon, sa araw po ng panambahan ay itinatalaga po namin ang mga mangangaral na naway uh, maipaliwanag nila ng maayos at mabisa ang patungkol sa buhay na walang hanggan. Magligtas po kayo ng kaluluwa, Panginoong Diyos, sa araw ng panambahan. Naway tanggapin mo ang mga awitan at papuri ng inyong mga anak sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapananalanginan.
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral, maganda ang mga paalala, kaya't bukas inaanyayahan kita, samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan, simulan mo ang araw sa panalangin puspos, ito'y magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave De Guzman.
Kay sarap ng lumapit sa banal niyang harapan at ang ganap Pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.